Tutukan ang mga naging aktibidad ni P D Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior mula ikadalawamput walo ng Hunyo hanggang ikalima ng Hulyo dito lang sa P Ds in Action. Nitong ikadalawamput walo ng Hulyo taong kasalukuyan, dumalo si P D Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior sa closing ceremony ng P R O four A Joint Search and Rescue Team Challenge twenty twenty-four na ginanap sa P R O four A Covered Court, Camp Brigadier General Vicente P. Lim, Calamba City, Laguna. Sa kaparehong araw, sa pamumuno ni P D Police Colonel Ricardo Junior, nakiisa ang Cavite Police Provincial Office sa second quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill o N S E D na ginanap sa Camp Brigadier General Pantaleon P. Garcia, Imus City, Cavite. Sa kaparehong araw pa rin, sa pamumuno ni P D Police Colonel Ricardo Junior, pinangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jason B. Bombasi, Deputy Provincial Director for Administration, ang isinagawang Salamat Kapatid Program upang parangalan ang mga magriritirong P N P personnel at upang ipakita ang pagpapahalaga sa kanilang katapatan sa organisasyon at dedikasyon sa paglilingkod sa mamamayan. Ang naturang aktibidad ay ginanap sa Camp Brigadier General Pantaleon Garcia, Imus City, Cavite. Noong unang araw ng Hulyo, sa pamumuno ni P D Police Colonel Ricardo Junior, idinaos ang kick-off ceremony para sa twenty-ninth Police Community Relation o P C R Month Celebration na may temang Ligtas Ka sa Bagong Pilipinas. Kasabay naman nito ang traditional Monday flag raising ceremony na ginanap sa Camp Brigadier General Pantaleon Garcia, Imus City, Cavite. Naging highlight sa naturang aktibidad ang paggawad ng parangal sa mga karapat-dapat na P N P personnel para sa kanilang makabuluhang nagawa sa kanilang unit. Dagdag pa rito ang paglulunsad ng Cavite Bike Patrol kung saan isang daan at labing limang P N P personnel mula sa iba't ibang city at municipal police station ang dumalo. Sa kaparehong araw, bumisita at kinausap ni P D Police Colonel Ricardo Junior ang mga tauhan ng Tanza Municipal Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Willie B. Salazar, hepe ng nasabing istasyon. Nito lamang ikaapat ng Hulyo taong kasalukuyan, pinangunahan ni P D Police Colonel Ricardo Junior ang Commander's Time o Talk to Men na dinaluhan ng mga command group, provincial staff at ang mga hepe ng police station na ginanap sa Camp Brigadier General Pantaleon Garcia, City of Imus, Cavite. Para naman sa operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office, sa kampanya kontra loose firearms, ang Cavite P P O ay nakaaresto ng apat na individual na kung saan nakakumpiska ng anim at nakadeposito ng isang baril. Sa kampanya kontra wanted person, ang Cavite P N P ay nakaaresto ng labing apat na most wanted person at labing tatlong other wanted person. Sa kampanya kontra illegal gambling, ang Cavite Police Provincial Office ay nakapagsagawa ng may kabuuang labing siyam na operasyon at nakapagtala ng dalawamput Naaresto. Sa kampanya kontra iligal na droga, ang Cavite P P O ay nakapagsagawa ng kabuuang tatlumpu't tatlong operasyon at nakapagtala ng apatnapu't apat na naaresto na kung saan nakakumpiska ng seventy-one point one four gramo ng shabu at isang gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng five hundred seventy-two thousand two hundred fifty-two pesos. At yan ang weekly operational accomplishment ng Cavite Police Provincial Office at mga naging aktibidad ni P D Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Junior Para laging updated, tumutok lang dito sa P Ds in Action.
Dito sa Bagong Pilipinas, isa lang ang gusto ng pulis, ligtas ka.